Karamihan sa ating mga Pilipino ang may angking galing sa paglikha ng mga makakahulugang larawan. Sa pagbuo nito, may mga inspirasyon ng ating mga kababayang magaling sa pagguhit. Ngunit ang grupong Ang Gerilya, kaya ang kanilang inspirasyon kung saan mas malapit sa mga ordinaryong tao. Sina Nico Zapanta at Janno Gonzales ay mula sa Unibersidad ng Pilipinas. Sila ay mga graphic artist kasama ang ibang mga miyembro nito. Binigyan nila ng bagong kahulugan ang salitang Ang Gerilya na nitong taon lamang ay naglunsad ng graffiti exhibit sa Kanto Gallery sa Makati. Ang grupong ito ay binabahagi din ng kanilang mga likha gaya ng mga comics, paintings, drawings at kung ano-ano pa na may mga kanya-kanyang kahulugan at sumisimbolo ng naaayon sa kanilang iniisip. Layunin nila na mapanatili at maitatak sa bawat kamalayan nating Pilipino ang kultura ng ating bansa. Bagamat may mga kanya-kanyang konsepto ang ilang mga miyembro nito, patuloy pa rin sila sa pagpupursige na maiangat ang galing ng Pilipino pagdating sa mga artworks. Ako si Jinky Perlustica at APRUB sa amin ang mga graphic artist na ito.
And we are back. Thank you very much, Jinky Pearl Lustica. Ang kasama natin ngayon, makakakwentuhan natin ngayon para mga anak ko na yata. But they are artists and they are heroes in their own right. Kasi ang ipinopromote nila, something that is, that should be uh, in the middle of our core. Core na, middle pa, no? Please help me in welcoming Mister Janno Gonzales and Nico Zapanta. Magandang hapon sa inyong
Hello.
Magandang hapon
dalawa.
Magandang hapon po.
po, Ma'am Erin.
If you don't mind my asking, how old are the both of you?
Ah, twenty-four.
Um, opo.
twenty-four. Ah, hindi pa naman pala.
Both po.
Hindi pa naman pala mga, mga pamangkin lang.
<laughs>
Okay. Anyway, sila ay mga artists. Okay?
Yes.
Do you have formal uh, training in in being an artist?
Ah, pareho po kami.
Opo.
Meron.
Actually, yung buong group po namin, ah, lahat po kami graduate ng, ah, U P College of Fine Arts.
Fine arts.
So, ah, yun po, ah, iba-iba yung courses pero same line din ng ano, ah, yan, ah, street art.
Aha. Okay. So, University of the Philippines.
Yes.
Okay. My daughter is studying in the University of the Philippines.
Mm, okay.
My biggest frustration, but that's another story.
<laughs>
Ikukwento ko lang at ipapakita ko muna uh, their artwork, no?
Yun yung pinaka
Something like this. Paabot nga niyan, ano?
I see.
Yan, papakita lang natin kasi. Okay. Now, imagine these types of art na nasa dinadaanan nating mga kalsada, nasa mga wall na imbes na medyo hindi maganda <laughs> yung pangitain natin kapag dumadaan tayo, eto yung ilalagay natin doon sa mga walls.
Mm-hmm.
And this is what your group is about, right?
Yes, opo.
Mm, yes.
Okay. Introduce nyo nga sa akin kung what this group is about. You are called Ang Gerilya.
Opo.
Ah.
Bakit naman Ang Gerilya? Napakasubversibo ng Arrive.
<laughs>
Ah, hindi. Actually, yung Yung pinanggalingan po ng word ng pangalan namin Gerilya, galing po yun dun sa ano, parang independent nature ng pag ng act of guerrilla na i-struggle on your own
Oo. Mm-hmm. Right.
Yeah.
independently.
Okay.
So, mainly dun po pinanggalingan ng word na mm.
Hey. Okay. So, ibig sabihin, hindi kayo sumusunod sa trending.
Opo.
Ah, yeah.
Hindi underground pero ayan, <laughs> parang gano'n.
Like,
Okay. M- medyo underground kasi the nat- nature of graffiti artists, nature,
Opo.
yes.
uh, underground talaga yan, ano?
Opo.
Mm.
But what makes you different? Ano ang pagkakaiba ninyo doon sa ibang graffiti artists? Kasi napaka-rich dito niyan sa atin eh.
Yeah.
Mm.
Kada liko mo ng kanto, kapipintura mo lang, gising ka ng umaga, may dis- meron ng design, <laughs> okay?
Opo. Meron.
<laughs>
So ano difference yun doon sa ibang mga graffiti artists?
Um, well, uh, first off, yung group po namin is uh, non-profit oriented. So, yung ginagawa po namin for the love talaga of, of art.
Okay. Okay. Aha.
Um, so, uh, ngayon po, yung mga usually yung mga ginagawa namin, um, mostly uh, Filipino-inspired yung ano namin. Uh, meron po kaming three, uh, what's this?
Mm. Types of ano,
Three types of um,
Of artwork.
artwork na
artwork.
Aha.
Ah, sige.
uh, it's either uh, it's either <laughs> historical,
Sige, si John kasi ay kaibigan natin sa Facebook. Doon ko sila nakilala. Okay. Yeah, historical.
Historical, um, dun po yung, yung
cultural,
Cultural.
historical, ah, dun po yung mga um, com- tributes sa mga heroes, yeah, or events.
tributes po sa mga ano, historical events, uh, commemorations, ganyan.
Yeah.
Mm-hmm.
Tapos pangalawa po, cultural na
Cultural, eto po yung mga um, ah, values, Filipino values.
opo, pag-enrich ng culture natin,
Um, yeah.
Right.
pagsariwa ng mga traditions,
Mm.
Alright.
values.
Okay.
Tapos yung pangatlo pong ano, ay socio-political na dapat panatilihing mulat po yung sa, sa social issues yung base ng mga pinagbabase namin sa mga artworks namin.
Mm. Yeah.
Ang ganda ng ano nyo, no? Ng, uh, should we call it advocacy?
Medyo po.
Kasi there's the historical perspective, and then there's the cultural, and then there's the current.
Ah, yeah. Mm-hmm.
The
Yeah,
Yun yung
social po, socio-political.
social, yeah.
ngayon lang siya. Ah, medyo amazed ako sa inyo because you're quite young. That's why sa simula pa lang ng programa, tinanong ko na kung anong edad ninyo.
Mm-hmm. Mm. <laughs> Okay.
Because usually, yung mga katulad ninyo, and I'm being stereotypical here, pero you know, hindi yan ang concern
Mm-hmm.
Mm.
ng mga kasing edad ninyo.
Yeah.
Ang concern ng mga kasing edad ninyo, nandiyan na yung ah, pag-further sa career,
Mm.
Yes.
andyan na yung syempre panliligaw, di ba? Pag ah, buo ng pamilya, paggawa ng pera.
Relationship, yeah.
Pero kayo, you devote a lot of your time here.
Yes.
So what's in it for you guys? Why are you doing this?
Actually, yung pares, lahat po ng mga binanggit nyo, concerns din naman po namin siya.
Mm, yeah.
Pero ang maganda po kasi sa nag- ginagawa namin sa Gerilya, kasi parang, parang barkada po namin yung
Yeah.
Yes.
Gerilya. Lahat po kami magkakaibigan.
Right.
So, ah, sinisiksik lang po talaga namin.
Since, since college.
Yung time na na ginagawa ng guerrilla work ay sinisiksik lang namin sa sa
Right.
Sa free, sa free time, yeah.
sa sa free time, sa pag walang work,
Okay.
Yeah. Pag, yeah.
pag wala yung family matters, tsaka yung ganun.
I want to show kasi some of the other uh, stuff. Meron kayong comics, no?
Yes.
Okay.
Nag,
Ah, at itong mga storya nito ay ah, kayo din ang sumusulat.
Opo, kami-kami rin po.
yes.
Ano ang main thrust ng mga istorya ninyo gato? Kasi this this comics is carrying your name, no?
Mm.
Yung grupo ninyo, Ang
Yes.
Opo, guerrilla.
Gerilya, no? Ito talaga nasa ibabaw siya.
Guerrilla.
Guerrilla talaga siya.
<laughs> Guerrilla Comics.
At may bala pa siya.
<laughs>
Okay? So ano yung ano yung ah, message na ini-impart ng mga products ninyo na to?
Ayun.
Um, actually dito po, ah, halo-halo rin, pero yung mga sinabi po namin nung yung mga three main elements namin sa paggawa ng art, nandito rin sa comics.
Hmm. Ina-apply din po namin siya.
Ina-apply namin sa, sa lahat halos, sa graphic design, film, animation, uh, comics, paintings.
Okay. Right. Basta may may um, executable artistry na
Opo. Opo. Yes.
Pero meron may meron po kaming talagang pinaka ina-uphold sa grupo.
visual.
Yun po yung pag-explore tsaka pag-further ng Filipino culture tsaka identity.
Mm. Philippine culture. Yeah.
Okay.
Exploration tsaka showcasing tsaka ayun po, para lang
Yeah.
Pati pag-concept siguro, no?
mas ano pa, mas i-enrich.
Kasi iba yung iba yung um, presentation ninyo eh.
Mm.
Hindi siya yung nakikita natin sa mga textbooks, no?
Opo.
Hindi rin yan nakikita natin sa mga documentary sa T V, no?
Yeah. Mm.
Ito, parang malapit talaga siya sa, asan na ba yung nakita ko? Okay, something like this. Ah, eh kahit four years old, maaakit dito because of the rich
Mm.
Opo.
color.
Yeah.
Tapos, you can see the, this is highly cultural, no?
Opo.
Yes.
Yung mga ganito, nire-research nyo talaga to.
Opo, well research po.
Yes, well
Ito po
So, authentic na
researched po.
actually ay ano, opo.
authentic yung execution.
Yes.
Ito po ang basis po nito ay ano, T'boli.
Ito pati mga necklaces nila.
T'boli.
T'boli, yes.
T'boli.
Yung title po nito, ah, Rakistang
Okay.
Yung libon.
Libon.
Kasi yung
Okay.
Libon means, ah, maiden.
libon yung ano, T'boli Maiden.
Timo-, T'boli maiden.
Ah, T'boli Maiden, so Libon. So, Rakista. So, okay. It speaks for itself. I don't want to describe it anymore because it's gonna be insulting the piece of art. Pero it is there already. So, pati yung mga beads, beadwork na yan, tsaka itong pattern ng damit
Opo. Na, nag,
Yes.
niya.
talagang nag, humanap po kami ng mga libro para pagbasehan, reference ng kung ano yung itsura.
Research po kami. Yes. Mm.
Wow. Okay. Now, I have to ask you, how many are you in the group? And are, are you a formal group? Are you registered somewhere? Are you affiliated with anybody or with anything?
Sa group po ngayon, pito na ba tayo?
Seven, mga seven na.
Seven.
Seven.
Yes.
Opo. Tapos lahat po kami magkakaibigan.
Okay. Okay.
Tapos, hindi po talaga siya formal na group na registered sa D T I, <laughs> ganun.
As in, bar-, barkada,
Basta ang tawag nyo lang sa sarili nyo ang
Oo po.
barkada lang.
guerrilla.
Yeah.
Kasi nung, nung nag-start naman po kami sa mga paggawa ng production, wala naman po talaga kaming pangalan.
Guerrilla.
Yeah.
Okay.
Pero since dumadami na po yung mga ginagawa namin, parang Kailangan ng name association para dun
Projects and
Right,
Hmm.
sa grupo.
right.
Kaya yun, napili namin Gerilya.
At saka na, na-determine nyo naman na kasi what you guys want to do.
Opo.
Yes.
So, it's easy to put a label for yourself. Tsaka tama nga naman yun kasi, di ba?
Hmm, I guess, yeah, oo po.
Okay, now, when we come back, mga kaibigan, ang pag-uusapan natin yung kaninang, ah, binanggit ko na street art, no?
Mhm.
Na imbis na eyesore, na imbis na nakakahiya sa mga, ah, sa mga, ang tawag natin, sa mga bisita natin dito, sa mga tourists natin dito, at saka yung mga bata, makikita mo na lang, ano, yung mga nanay, nagko-commute, pagdaan doon sa isang kanto, tatakpan yung mata ng anak kasi merong hindi magandang nakalagay doon.
So, yes.
Sila, iniiba nila ang, ah, facade, ang face ng ating mga lansangan. Yan, sa ating pagbabalik, huwag kayong aalis.